Mga minamahal kong kababayang Pilipino, pagpatuloy po natin ipagdasal ang kalusugan ni Tatay Digong, ang kanyang kaligtasan at ang kanyang kalayaan. Ang hirap po ng kanyang sitwasyon ngayon, hindi natin siya nakikita, hindi natin siya masasamahan magpa-doktor. Totoo naman po yung mga nakaraang taon dahil na rin po sa kanyang edad ay minsan na nadudulas po siya sa CR o sa banyo at marami pong pagkakataon na dinadala namin siya noon sa ospital para magpa-x-ray or magpa-MRI. Ngunit sa nabalitaan natin ngayon, nakakalungkot po dahil hindi natin siya masamahan, hindi natin nakikita kung ano na pong nangyayari sa kanya doon. Dasal po ang kailangan ngayon at ang kanyang doktor nga po ay sinubukan rin pong makabisita. Yung doktor niya po for the past 23 years, sinubukan pong bumisita rin po sa kanya doon sa The Hague, Netherlands. Ngunit hindi po pinalad na makapasok. At nakakalungkot po isipin kung ano na ho ang sitwasyon niya ngayon. Kung totoo po yung balita na siya po'y naging unconscious, na natagpuang unconscious at dinala po sa hospital para makapag-laboratory test. Sana po'y gumaling po si Tatay Digong. Ipagdasal po natin ang kanyang paggaling sa lalong madaling panahon. Kung nandirito lang sana siya sa Pilipinas, masasamahan ko siyang magpa-hospital, masasamahan ko po siya magpa-check up kahit anong oras po, gaya ng ginagawa ko for the past 26 years. Ako po'y nalulungkot at nababahala sa sitwasyon niya ngayon na mag-isa po at matanda na po si Tatay Digong. Marami na po siyang karamdaman sa kanyang edad na 80 anyos. Napakahirap po ng sitwasyon ni Tatay Digong. Bilang 80 years old po, marami na po siyang sakit at sanay po siya na inaabot yung mga medisina, sinasamahan siya ng kanyang personal nurse or caregiver dito noon sa Pilipinas. Ngunit ngayon ay hindi po na pagbibigyan na meron siyang caregiver. Napakahalaga po na merong nakatutok po sa kanya, tumingin po sa kanya para maiwasan pong madisgrasya o madulas po. Dahil hirap na rin po siyang maglakad. At sana po'y bigyan po ito ng konsiderasyon ang kanyang sitwasyon doon.
Importante po para sa ating lahat na siya po'y magiging ligtas. Ang kanyang kalusugan, ang kanyang kaligtasan po, at ang kanyang kalayaan ay napakahalaga po para sa ating mga kababayang Pilipino. Dasal po ang kailangan sa ngayon, mga kababayan ko. Huwag po tayong tumigil na magdasal at ipaglaban po si Tatay Digong. Napakasakit po isipin na sa kanyang edad po ay mag-isa po siya doon. Sana po'y makauwi na po siya rito sa ating bayan. At dito na po siya tumanda. Yun naman po ang gusto niya sa buhay, makauwi lang po sa Pilipinas, makauwi po sa Davao. Tanda na po si Tatay Digong, harmless na po yun. Ang mas nakakatakot po kung meron pong mangyari sa kanya sa ibang bansa. Mga kababayan ko, tulungan po tayo. Huwag po nating pabayaan si Tatay Digong. Ipagdasal po natin siya. At paglaban po natin si Tatay Digong. Ako po ay paulit-ulit na nakikiusap sa ating mga kababayan. Pagdasal natin ang kanyang kalusugan, ipagdasal po natin ang kanyang kaligtasan, at ipagdasal po natin ang kanyang kalayaan. Ipaglaban po natin si Tatay Digong. Dasal po ang kailangan. Magdasal po tayo, mga kababayan ko.
Ayan po, mga kababayan, napanood po natin yung panawagan ni Senator Bong Go na mga nananawagan at panalangin para sa kaligtasan, kalayaan at paggaling ng dating ex-President Duterte. O mga kababayan, mag-subscribe muna tayo at ito nga, manonood na po tayo ng mga susunod na videos.
Pag-uusapan na yan. In fact, yung mga nagsama-sama doon sa Luneta at maging yun doon sa EDSA People Power Monument, kasi ang Tama Na ay isa rin sa mga initiators ng Trillion Peso March, kasama halimbawa sina Attorney Howie na kausap niyo kanina.
Yes po.
Nagpulong na rin yung Trillion Peso March organizers, nagpulong na rin yung Baha sa Luneta organizers at nag-assess. At sa hanay halimbawa naman ng sa Baha sa Luneta, may mga tinitignang petsa pa eh. Hindi pa pinal, pero tinitignang petsa November 30 siguro dahil Red Letter Day, Bonifacio Day, maaring magkaroon siguro ng build-up activities leading to that time between now and November 30, maaring may pumutok, maaring may bombshell.
Ay. Ba't ang tagal pa?
So nakahanda. Ang mahalaga naman dito ay handa yung mga organizers ng Baha sa Luneta, ng Tama Na, na anytime na may pumutok between now and November 30, pwedeng magkasaka agad-agad. Pero may mga build-up activities tayo, may panawagan for noise barrage halimbawa, may mga nakalinya ng mga educational discussions sa mga eskwelahan primarily. So hindi nawawala yung momentum natin from September 21.
Pero
Hopefully, parang maging weekly, every Friday, yung Black Friday protest ma-convert into something na noise barrage. So isa yan sa mga posibleng paraan. Kung po pwedeng araw-araw kung may sapat na lakas. Sige, sige, i-push natin yan.
Oo, sige po. Maganda yung
Nandoon, Nakalatag siya sa mesa, kumbaga, pero wala pang pinal na napag-usapan o napagsang-ayunan sa bagay na iyan. Kasi nag-uusap naman yung dalawang grupo. Halimbawa, sa kaso ng Tama Na, nandun kami sa pareho. So, nagsisilbi kaming tulay na kung pwede ba ay magsama sa iisang venue. It's there. Nakalapag siya sa bilang isang panukala, pero sa kasalukuyan, hindi ko pa masasabing mangyayari ito sa November 30. Yun din ni Attorney Howie na parang may kulang eh. Halimbawa, doon sa testimonya ni Bernardo, parang may ano pa eh, may hindi pa siya binibigay ng todo eh. Mayroon pang pilit na itinatago. So siguro kapag talagang nagsiwalat na ng lubos, talagang nailabas na lahat ng pupwedeng ilabas na basura, sabi nga, ay baka doon talagang lalabas na naman ulit yung, magpi-peak na naman ulit yung galit ng mga tao at mapipilitan tayo talaga na mag-organisa as early as next week or the week after.
Okey, opo. Pero baka
Na yun nga talaga yung dahilan bakit ayaw magbigay ng tell-all nitong si Bernardo.
Mhm. Aha.
Pero malaki ang posibilidad kasi ako personally, ang duda ko mas matataas pa itong mga <laughs> masasangkot dito kasi parang siguro nagpipigil yung mga tao na pupwedeng masangkot.
Hmm. Mhm.
Dahil nga napakalaki ng implication nito eh. Kapag biglang nalabas na yung mga pangalan yan, baka anong malay natin talagang tuluyang magkaroon ng mas malaking pagsambulat.
Oo.
Hindi na lamang ito simpleng mobilization on September 21, kundi baka magresulta sa talagang malawakang pagbabago.
Okey.
At ito yung mga bagay siguro na ayaw mangyari nung mga taong direktang magkakaroon ng implication doon sa isang tell-all testimony nitong si
Hmm. Mhm.
Mm.
Bernardo.
Hmm.
O, dalawang bagay, 'no, pupuwede rin opo, o kaya naman po, dahil ayaw nila na talagang sumabog ang galit ng taong bayan kaya pinipigil. Pero kung November 30 pa,
Ang tagal, malamig na sabaw.
hindi, eh, baka naman magpapasko na.
<laughs> Tagal.
At sabihin na naman po ng mga politiko, eh, mga Pilipino kasi pag Pasko mapagbigay, o mapagpatawad.
Mapagpatawad. Naku po.
Hindi ba meron hindi, tsaka ano, tsaka kahapon meron namang repentance.
Dapat season of giving, masaya tayo.
Di ba si Bernardo, meron naman siya repentance eh.
Ha?
Sabi nga nung isa, importante may repentance. Paano yan, Professor?
Ay di, pwede naman ipaabot yan doon sa mga organizers na itong taong bayan talaga nag-aantay na ng kasunod. Hindi na nila maantay itong November 30. Tingin ko walang problema sa organizers yan.
Mm.
Kasi yung halimbawa September 21, kaya rin naman napili yan eh dahil doon sa significance nung petsang ito.
Mhm.
So nung nagpupulong halimbawa yung sa kaso ng sa Luneta at maging yung sa EDSA People Power, parang November 30 na kasi pinakamalapit na quote-unquote red letter day na merong historical significance, alam ng mga Pilipino yung halaga ng petsang yan.
Mm. Mhm. Mhm.
Pero kung kailangan talaga, kung talagang sasambulat nga, sabi ko yung bombshell na yan, hindi naman malayong mangyari na yung mga mismong organizers na marinig yung sigaw ng sambayanan, nararamdaman naman nila yung pulso ng taong bayan. Kapag nakita talaga nila yung galit, hindi malayong mangyari na magkasa even before yung November 30.
Sige. Pero akin,
Naririnig din namin yan.
Ako, sige, hindi.
Oo. Kahit doon sa mga discussions namin, yung iba
Hindi, sa akin. Oh.
Oo.
natatagalan sa November 30.
Oh, Prof, sa akin, take your time.
Oh, ako hindi, natatagalan ako.
<laughs>
Prof, sabihan nyo lang kami ha, kasi kami always ready kami. Ito nga, hindi ko na hinuhubad yung suot kong t-shirt nung linggo eh. Hindi ko na pinapalaban para maramdaman nilang galit ako.
Oo. Oy.
Yun ang protesta ko hanggang sa mamaho ako.
Para ako naman hindi. Pati brief ko may marka na.
Oh. Kita mo?
Ikulong mandarambong.
Oh.
Tapos yung puweta ng brief ko, yung mga mukha na mandarambong.
Yan. Kita nyo, nabanggit niya na
Pwede, pwede.
Para
yung brief
Maganda
araw-araw ko
tuloy.
nga yan. Dapat kanya-kanya talaga tayong pakita ng
naaalala.
Oo.
kanya.
O mga kababayan, narinig niyo po yun na galing kay Professor. Meron na naman isang susunod na malaking pagpoprotesta mga kababayan kontra dito sa katiwalian dito sa ating mga gobyerno. Eh hindi po natin alam, baka November, pero pwede rin mas maaga. Ako, pupunta ako dyan mga kababayan, sigurado kahit bumaho yung damit ko dyan at bumaho yung mga aking mga underwear, pupunta pa rin ako, ipaglalaban ko yung aking bansa at ating mga mahal na Pilipino na ayoko na dedehado tayo mga kababayan. Sama-sama po tayo, di ba? Bayan, panonorin po natin itong nakakaawang pangyayari dito, yung mga apektado ng mga flood control, mga pangungurakot, binaha dito sa mahal nating kababayan dito sa Hagonoy, Bulacan, eh, dahil dito sa mga kagagawan ng mga unghang na mga gobyernong mangungurakot na magnanakaw na mandarambong na to, mga anak ng tokwang hopya kayo. Ito po mga kababayan, panoorin po natin.
At ibalik nila yung pondo niyan, ipagawa uli. Ang kakapal ng mukha nila, sa sarap ng buhay nila, dalawang beses na akong inaatake dahil dyan sa baha na yan. So baka sa pangatlo, patay na ako. Hindi ko naabutan, makita na gumanda yan daan na yan, yung ilog na yan. Dahil sa kakakurakot nila. Sobra sila, ganun pala sila katindi. Ganun sila kagrabe na mangurakot. Hindi sila naaawa sa mga tao, sa mga batang nilulubog araw-araw pag pumapasok sa eskwela. Hindi sila naaawa hanggang leeg. Naglalakad sa karsada dito para lang makapasok. Tapos sila nagpapasarap. Binubulsa ang kaban ng bayan. Wala silang awa sa mga estudyante. Ako sobrang galit ko talaga. Sobrang hirap na inaabot ng mga pamangkin ko dahil sa mga ginawa nila. Tuwing ika-4 na taon dati, ngayon araw-araw na ginawa ng Diyos. Ba't hindi ka maiiyak? Pagising mo, lubog sa tubig. Yung tiyahin ko nga dito, bulag na. Araw-araw nakababad sa tubig. Dati hindi siya inaabot. Ngayon, higaan na lang niya. Ang nakalitaw, tinaas pa na ganyan kataas.
Yung ginawa nila. Dahil ako, kahit anak ko, pag mali, tinutuwid ko. Inilalagay ko sa matuwid. Dapat ganun ang mangyari sa kanila. Maging matuwid ang lahat. Para pagbayaran nila yung mga ginawa nila. Hindi ho ko konting pera ang kinuha nila sa taong bayan. Ang mga anak ko, nagpapakamatay magtrabaho sa abroad. Ang tax na kinakaltas. Hindi ko konti ang kinakaltas na tax. Oh, kada uuwi, lalo ngayon. Nagtaas na naman ang bayad sa NAIA. Oh, saan na nga pupunta yun? Tapos kukunin nila ng walang kahirap-hirap. Ang sasarap ng kinakain nila. Samantalang yung mga ibang tao, puro binibigay nila noodles at sardinas. Hindi na nabago. Pag binabaha kami, padadala ng dalawang sardinas, dalawang noodles, 3 kilong bigas. Tuwa-tuwa na ang mga tao. Pero sila pala, limpak-limpak ang kinukuha nila.
Ito ang pinakamas
So, maraming salamat, mga kababayan. At matter po, huwag niyo kalimutan i-share, like at subscribe ang ating mga videos nang sa ganun napapanood po ito ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas at sa iba't ibang panig ng mundo, mga kababayan. Maraming salamat po, mga kababayan. God bless.